Ito, parang ang ganda to sa picture ah.
Yun, at nakadalawang ano na tayo no, pangalawang deliver na natin to no mga kaobs. Yun na lang yung ano.
Palaya, kanin po.
Oo. Isang kanin lang muna. Kain na tayo. Nandito na tayo sa ano no mga kaobs, sa base sa number 11322. Natin kung may deliver pa. Tayo muna natin susi. Yan natin ang motor. Kasi na nakabalik.
Ano na to?
Saan yan?
Bacoor.
Bacoor?
Las Piñas, Pasay, Parañaque. 5.
Putik, di po di malalapit na sa akin. Nahihilo na ako eh.
Nahilo ka na. Kaya kumain ka na ba?
Oo. Oo, kumain ako kasi sobrang traffic talaga sa Antipolo.
Dito na lang.
Sobra.
Pili ka dyan. Hello? Boss? Hello, boss?
Walang ano, Marikina.
Hello? Asaan ka na banda? Na-drop mo na yung sa Holy Spirit? Pasuyo na lang, boss, ng Novaliches, yung kulay blue, yung bulaklak. Nagpa-follow up na kasi. Pakisabi, pakitawagan, pakisabi, ano sir, malapit na kamo ako. Kasi nag-update.
Yun, at nakadalawang ano na tayo no, pangalawang deliver na natin to no mga kaobs.
Sana all.
Ang oras natin ngayon ano, malapitan lang to, alauna. Yan, ito lang yung deliver natin, malapitan lang. Let's go. Yun, nakadalawang balik na rin tayo. Dalawang deliver na to. Pare, ito na ako. Dalawa, malapitan lang to. Oo, alanganin na eh. Malapitan lang to. Caloocan, Project 8, tapos Mandaluyong, Pasig.
Pati yung ano, traffic.
Ha?
Traffic.
Na-traffic ako sa Antipolo, bad trip ako eh.
Ba't ano, walang ulan sa akin to kaya na, walang ulan. Ambon-ambon lang.
Ang tagal ko sa Antipolo, pre. Tapos mga customer pa, tawagan mo, ang tagal.
Antipolo kasi, alam looban pa yun eh.
Oo. Looban talaga, sinabi mo pa.
Bundok doon.
Subdivision. Kaya nga, ito na ako, pre. Okay, okay.
First drop natin ng mga Cubs sa Caloocan. Tapos pabalik tayo Project 8. Let's go! Traffic, grabe. Traffic. Yun, nandito na tayo sa ano mga Cubs, sa Leon Leon. Sa first drop off natin. Te, ito ba yung ano te? Leon Leon Street?
Hello, hello.
Oo, oo.
Ano kuya? Mahal. Kanino yan yan?
Kilala nyo te si ano? Si Malcolm Cosme?
Excuse me.
Oo.
Anong number niya yan? 23 235?
Tawagan ko nga to.
Tawagan mo na lang yan. Di ko kilala. Na to, pero hindi ko kilala yung pangalan.
Ah, sige po. 0 4 1 0 3 7 0.
Yes! Tapakan niya. Kami nga. Oh, andun na talaga. Tapakan niya doon.
Naku po, busy.
Putang ina mo, ginagawa.
Sa'yo na lang yan yan.
Ha?
<laughs> Sa'yo na lang yan. <laughs> Bayad na yan.
Di, taga-deliver lang ako.
Bayad na yan.
Oh, bayad na to.
354 kasi dito. Papunta siguro yan doon yan.
Yari.
Tawagan.
Ay, nandito na si Sir na mga kaobs. IC2 pass. Okay. Oops. Ah. Ito. Isa. Oops. Sir, ito po. Sir, kuhanin ko lang to, sir, ah. Sir, ah, ito. Oops.
Yung sa ilalim kayo, bigay mo sa kanya. Yan, yan, yan.
Ah, teka lang, sir. Ilagay ko lang itong ano. Greetings. Oops, sumama. <laughs> Yan po. Sir, picturean ko lang po, ah. Katibayan lang po na ano. Okay na po. Thank you. Ayun, nakadali na rin tayo ng isa. Dito sa Caloocan. Next natin, Project 8. Project 8 yung next. Tayo, para di mainit. Oops. Ah. Ay, para di mainit.
Sabi ni Sir kanina, yung sa bulaklak daw na dineliver ko sa picture daw maganda. Pero nung dumating daw hindi raw maganda. Eh wala akong alam doon, taga-deliver lang ako. <laughs> Alright. Okay, so alright. ABC. Sir, ano ditong ABC, Chemical Corporation? Okay, thank you. Sir, alam niyo ABC dito, Chemical Corporation?
Yung lagpas yun yung gate na yun na ano.
Ah, okay.
Lagpas ng kotse na pula.
Okay, thank you po.
Yung gate na yan.
Ayun. Sir, delivery lang po, bulaklak. Bulaklak, delivery lang. Tawagan ko lang po. John Kelvin Dorin. Opo. Tawagan ko lang po. Hello, sir. Sir, dito na po ako sa may guard po. Ah, iwan ko na lang po. Okay po. Okay po. Thank you po. Sir, iwan ko na lang daw po. Thank you. Yun, iniwan na natin sa guard ng mga kaobs yung ano, yung bulaklak ni Sir Kevin. Ngayon, last drop na natin yung sa, yun na lang, yung sa ano ng sundalo, doon na lang, last na lang natin yun. As oh, back to home base na tayo. Yung traffic dito na sa C5. Makalasas na tayo makarating doon sa ano mga kabs, sa De La Fuente, sa may Dangwa. Sobrang traffic oh. Traffic dito sa C5. Ay, grabe. Rush hour na kasi mga kabs, no? Inaabot na tayo ng rush hour. Kaya ganun talaga. Ganehe talaga. Pastilan. Tragis kang traffic ka.
Antok na ako. Antok na antok na ako. Yun, nandito na tayo sa ano no, mga kaps, sa 601 Lerma. 601. Baka dun. 601 Lerma, Mandaluyong. Dito. Sa kabila. Oops. 601. Tawagan natin. 9. Hello po. Opo. Saan po banda, sir? 601. Sa labas na raw siya. Hello po. Saan ba ka banda, sir? 601 po ba yung number ng ano po? 601? 601. Gold storage? Gold storage. Diretso pa? Dito sa ano, sir? Dito pa ako sa baba. Diretso pa lang. Diretso pa ako, sir. Gold storage. Ah, ito. Yun.
Uwi na ako, kuya. Kanina pa alas 10 yan.
Oo nga po, traffic eh. <laughs> Opo.
Nagpinabok ng ano, binook ko naman. Pagdating doon, dala mo na daw.
Oh, dala ko na po eh.
O, nagpabigay ako ng 200 doon sa Lalamove, kuya.
Ay, thank you po. Ah. <laughs> Kaya kunin ko lang po to.
Oo, abono yan doon sa Lalamove.
Ay. Sir, thank you po. Thank you.
Ano yan, kuya? Bayad yan doon sa Lalamove.
Sa Lalamove.
Bigyan ko na lang yung tip mo.
<laughs> Sige lang po.
Doble-doble ako.
<laughs> Sige lang, thank you sir. Thank you po. Thank you. Yun.
Ito, parang ang ganda to sa picture, ah.
Gago! Thank you sir. Thank you po. Yun, nandito na tayo sa gold storage pala to dito ng mga kaobs, mga kaangkas. Saan na naman tayo? Sa tawag na ito, Pasig. Ito ABC.
Let's go.
Ah, mabulaklak. Sana all. Mabulaklak.
Sir, ewan ko na lang daw, sabi ni ma'am, balikan na lang daw niya. Yung lumabas kanina.
Ayan.
Opo, oo. Balikan na lang daw niya. Yun, back to home base na tayo mga kaobs. Makakauwi tayo nito, ano, mga alas 2, alas 7 na siguro. Yun, nabigay na natin yung last na bulaklak na deliver natin dito sa ano, dito sa Welcome to the Home of Primera. Okay, let's go. Let's go. Let's go, let's go. Okay, back to base na tayo sa De La Fuente, sa may Sampaloc, Maynila. Ay, Dangwa pala yun, Dangwa. Dangwa. Nakakapagod yung traffic ng mga kaobs. Kahit bulaklak lang yung deliver mo, talagang napagod sa traffic. Traffic, nakakapagod talaga yung traffic. Magkabilaan, no? Ay, grabe yung traffic dito sa Espanya ng mga kaobs, hayop. Nakalagpas din sa traffic. Hayop.